Usec, hingan lang din po namin kayo ng reaction dun po sa sinabi ni VP Sara na kayo po at si Representative Castro ay magpinsan po. Reaction po, ma'am.
Siguro ito po yung nakakalungkot.
Okay, eto ha. Naiirita itong si Attorney Claire Castro. Pag-usapan natin itong si Attorney Claire Castro. 'Di ba every time naman na meron siyang mga pa-interview dyan, eh naiinis siya. Naiirita talaga siya sa Duterte. Naiirita siya, naiinis siya, napipikon. 'Di ba? Pag hindi niya gusto yung tanong, parang iba yung sagot niya. Yung tinatanong sa kanya, hindi niya masasagot ng maayos. Parang makikita mo sa mga mata niya eh. 'Di ba? Parang minsan nga nagme-make face siya. Na ganyan siya. 'Di ba? So eto ngayon ha, eto kasing si Vice President parang tinanong sa kanya. So yung sagot naman niya is, meron kasi akong bad experience sa mga Castro. Siguro doon kasi kay France Castro. Eto kasing si France Castro at si Attorney Claire Castro ay magpinsan daw. Magpinsan daw sila. So eto naman si Attorney Claire Castro, sa halip na pwede siyang mag-joke or pwede niyang hindi pansinin ang sinabi ni Vice President Sara o i-dismiss na lang yung mga ganong klaseng mga sinabi, dismiss niya ng maayos o parang nagiinit ata yung ulo ni Attorney Claire Castro, di ba? Ito lang ha, bakit ka mapipikon, Madam Claire Castro, di ba? Di ba ito lang Attorney Claire ha? Bakit ka mapipikon kung sinabi lang naman na magpinsan kayo? What's the big deal kung sasabihin niya na magpinsan kayo? Ba't ka maiirita? Bakit ka maiinis, di ba? Pwede mo namang sabihin na, ay hindi kami kamag-anak kahit magka-apelyido kami, di ba? Pwede mo namang sabihin, di ba, ng ganon. Tapos ang usapan. Hindi ba, di ba, napakarami namang tao na magka-apelyido. Ako nga sa parte ko nga, meron nga nagtatanong, kamag-anak mo ba yung asawa ni Vice President Sara? Kasi magka-apelyido kayo. Sinasabi ko lang naman, hindi ko alam. Siya siguro kamag-anak mo siya. Wala dyan ko kabalo. Hindi ko rin siya kilala. Tapos ang usapan, di ba? At kung joke lang naman yon ni Vice President Sara, di ba? Pwede ka rin namang mag-joke. <laughs> Pwede ka namang mag-joke tapos tawanan mo lang yung sinabi niya, di ba? Bakit kailangan tawagin pa siyang fake news, di ba, madam? Bakit kailangan tawagin pa agad na fake news yon? Di ba parang OA mo naman? Ang OA mo talaga, madam. Di ba? Ang tanong lang naman sa'yo eh, magpinsan kayo, bakit ka affected? Mag-apelyido naman talaga kayo, di ba? Castro nga, di ba? So bakit ka, bakit automatic na maiinsulto ka? Bakit parang ganun lang eh, naiinis ka na? Di ba? O siguro lang talaga eh, Duterte yung nagsabi ng ganun. Kaya ka naiirita.
But anyways, let's watch this.
Ang isang vice presidente dapat na nanonood po siya ng mga press briefing. Niliwanag ko na po yan minsan at alam niyo po yan. Ang patungkol sa nasasabing relasyon namin ni Representative France Castro. Sinabi ko po na kami po ay hindi magkamag-anak, magkapareho lang po siguro ng surname, pero hindi ko po ikakahiya kung siya man po ay naging kamag-anak ko. Dahil siya po ay makabayan. Masasabi po natin makabayan, makatao rin po. Pero nagkataon lang po, hindi po kasi kami magkamag-anak. So sa ganito pong mga statement po ni VP Sara, hindi maganda po na Vice Presidenta pa po ang nagpapakalat ng isang disinformation. Ni Vice Presidente na ako'y pinsan ni Congresswoman France Castro?
Yes po, in that interview.
Tama ba ako, Tristan? Oo. So, yun pa lang, sa unang salita pa lang, sa sinabi pa lang ni Vice Presidente, fake news na siya. Hindi ko po cousin, wala po akong relasyon kay Congresswoman France Castro.
Ang reaksyon kasi ni Attorney Claire kasi dito, parang balat-sibuyas, di ba? Simpleng biro, di ba? Simpleng obserbasyon. Agad na tinawag na fake news. Di ba parang ang pikon mo naman? Minsan kasi, pag balat-sibuyas yung isang tao, kahit hindi naman ininsulto or kahit naman hindi nakakainsulto yung sinabi, parang tinamaan agad. Kung wala ka namang dapat ikainis, bakit ka mapipikon? Attorney Claire, di ba? Ganun lang. Simple lang, <laughs> di ba?
So, kung siya mismo ang nagpapalabas nito, galing sa bibig ng isang vice presidente, ang maling impormasyon na ako ay pinsan ni Congresswoman France Castro, hindi ba nakakaalarma yon? Dahil vice presidente nagsasabi ng fake news.
So would you label her as fake news peddler?
Go ahead po.
Katulad po ng description din kay former presidential spokesperson Harry Roque.
With that statement that she made, na ako ay cousin at magkadugo kami. Unang-una, nasaan ang pruweba niya magpinsan kami?
Ito lang ang tanong ko, attorney, ha. Bakit ka affected? 'Di ba? Kapag ka-apelyido ba, automatic na maiinsulto ka? 'Di ba? Kapag sinabi ba na kamag-anak kayo, maiinsulto ka? Pwede bang sabihin mo lang ng maayos? Or talagang ayaw mo rin talaga yan si France Castro? Siguro ayaw mo din sa kanya. Ayaw mo siyang maging kamag-anak. 'Di ba? Marami naman tayo eh. Marami namang ano, magka-apelyido, 'di ba?
'Di ba napakalinaw naman, 'di ba, na magkaapelyado kayo. Hindi ba't pwedeng sabihin mo na or may posibilidad talaga na related kayo, 'di ba? Kahit malayo, 'di ba? E di sana ang sagot mo, baka po magkamag-anak kami pero hindi ko po kilala personally si Congressman France Castro, 'di ba? Simple, mahinahon, 'di ba? At walang halong pikon, 'di ba? Kaya sa akin lang ha, mga kababayan, bago tayo magalit, bago tayo mainis, bago tayo mapikon, sana alamin natin muna kung may mali siya ba talaga yung sinabi. Kasi baka sa huli, eh, tayo rin ang mapapahiya, di ba? Ganun lang. Ganun kasi.
Ako na nagsasabi, wala kaming relasyon ni Congresswoman France Castro. Pareho lang po kami ng spelling ng apelyido. Pangalawa, ano ba ang nasasabi sa kanya? Halimbawa lang po, sinabi
Ma'am, nabanggit ni Usec Claire Castro na kaya daw nag-drop yung ratings ni PBBM eh dahil daw biktima siya ng fake news. Ano pong take niyo doon?
Ah, lahat naman tayo biktima ng fake news, di ba? Kayo lahat, biktima din kayo na. <laughs> Alam nyo, kasi may experience na kasi ako sa Castro na apelyido, yun si France Castro. Wala talagang maayos na lumabas doon sa bibig ng babae na yon. Siguro, itong pinsan niya na si Claire Castro, kaya ganyan din siguro. Baka galing lang sila sa isang puno.